Everyone, good morning. I'm back. This is Juan Arceo working from Taiwan. Ayan. Um, good morning, good morning, good morning. Ayan, good morning sa buong Team Kalingap, especially sa ating founder, uh, Kuya Val Santos Matubang, at ating pong uh, re-reaksyonan ng konti ang isang malupit na talaga ng mga uh, ginastusan ng Team Kalingap ni, ni Kalingap Rab Matubang, itong uh, bahay ni uh, ni Joy Diwata. Sabi nga ni Ate Edna Vlog, ni Kuya Val Santos Matubang ay uh, grabe, grabe ang ganda pang mayaman. Na para bang uh, siguro ako, ang tagal ko na dito sa abroad, parang hindi ko pa kaya magpagawa na, eh, hindi pala parang, uh, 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 hindi ko pa kaya talaga magpagawa ng ganun. <laughs> Ng ganun kagandang bahay. Imagine, ang ganda, ang uh, nagastos ay uh, kalahating milyon, half million ang nagastos. Grabe nga daw, sabi namangha si Kuya Val at si Ate Edna Vlogs na ang ganda, grabe yung bahay, pang mayaman talaga. At talaga naman kung makikita nyo ay uh, uh, sa kulay na kulay pa lang ay talagang ang ganda, pati yung uh, laki ang ganda, yung hagdan kung makita nyo, basta ang ganda niya, nakaka-amaze. Napakaswerte talaga nitong si Joy Diwata at ng kanyang uh, pamilya, no? Dahil uh, nabiyayaan sila ng uh, Team Kalingap, no? Ni Kuya Val, ni Kalingap Rab, nila Ate Edna, ng ganitong uh, ayan, and salamat, pasalamatan natin ang mga katuwang ng Team Kalingap nila Kuya Val Santos, ni Kuya Val Santos Matubang, ni Kalingap Rab Matubang, uh, ang kanilang uh, katuwang palagi ng mga generous na mga sponsor dyan, di ba? Na talaga, talaga ng mga nakakatuwa, nakakatuwa, grabe. At uh, sa dami ng mga napagawaan ng bahay, eh, talagang napamangha, manghang-mangha talaga at mamamangha talaga kayo. Panoorin nyo sa mga hindi pa nakakapanood, guys, ayan. Uh, pwede nyo pong i-visit sa channel ni Kuya Val Santos Matubang, ayan, ang uh, ang uh, pabahay. At malapit na ang uh, ano, abangan natin yan, malapit na ang ang ribbon cutting ng uh, pabahay para kay uh, Diwata Joy, ang magandang dilag, ang isa sa mga uh, dilag, uh, ang isa sa mga angels ng uh, Team Kalingap, ayan. So yun guys, at um, wala akong masabi, basta yun lang, uh, sa gusto nga mga ano maka ma, matunghayan, ayan. Visit lang po natin sa channel ni Kuya Val Santos Matubang para mapanood at makita nyo ang kabuuan, pakita doon pati yung loob, loob at labas ng bahay ni uh, Diwata Joy. And yun nga, abangan natin ang uh, pa-ribbon cutting, no? At wag po natin na uh, wag po natin guys kalimutan, laging uh, suportahan ang uh, ang mga vlog ng Team Kalingap, lalo na uh, ni Kalingap Rab Matubang at uh, Kuya VAL SANTOS MATUBANG. Yan, uh, ang number one, ang ating founder na talaga naman kung hindi dahil kay Kuya VAL SANTOS MATUBANG, ang pinakapuno, ang pinakaama ng Team Kalingap, ay uh, wala tayo ngayon dito. Walang Team Kalingap, walang maraming, napakaraming talagang napabahayan. Hindi lang napabahayan, kundi talaga ng mga, mga uh, may sakit ay naipapagamot, di ba? At uh, maraming natutulungan at uh, isa pa ang mga scholar, may mga ipa-scholar din ang Team Kalingap. So, wag na po nga sa mga sobra-sobra po dyan yung uh, yaman o hindi man yaman, yung mga uh, poor dyan, kahit magkamagkano lang ay uh, marami pong pwedeng uh, ano, ang mga pwedeng tulungan. Ayan, paabot lang sa Team Kalingap, kila Kuya VAL SANTOS MATUBANG at sa mga or sa mga charity vlogger na kakilala po ninyo. Mayroon na kayong kilala at kung wala pa ay ating i-visit ang uh, ang bawat channel, ang, ang bawat uh, um, videos ng mga charity vlogger ng Team Kalingap. Ayan. Ayan, basta suportahan po natin palagi uh, sila Kuya VAL SANTOS MATUBANG. Ayan. Visit lang guys ang uh, bawat videos. Ayan, paulit-ulit na ako, napapansin ko sa sarili ko. And syempre po kaming mga uh, uh, Team Kalingap Reactors, ayan, pakisuportahan nyo din po kami dahil kahit papaano ay nag-aambag din po kami kahit uh, mali-maliit um, mm, sa dami namin mga reactors, kahit mapagsama-sama po yun ay uh, medyo malaki-laki na rin po yun. So, yun lang po guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta, mga viewers, mga sponsor, and uh, sa mga basher dyan, kahit papaano nakaka, nakakatulong na rin, pero kung mambabash po kayo ay wag nang uh, sobra-sobra, no? Parang hindi na makain ng, uh, ng aso yung mga pinagsasabi nyo sa mga binabash nyo, no? So, uh, instead eh, maka mag-ano kayo, eh, tumulong na lang. Kung hindi nyo naman kayang tumulong, hindi kaya ng puso nyo, eh, wala naman sa yaman yon. Hindi nasa inyo yun, no? Maraming, uh, ano, kung hindi man pera, eh, pwede namang uh, manood na lang. Pero instead yung iba, tumulong, ay hindi na nga tumutulong, nang babash pa, no? Nanakit pa ng damdamin ng kapwa, no? Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Thank you so much. God bless. Bye-bye.